Ngayon, may isang napaka-espesyal na mensahe mula sa mga anghel para sa iyo. Kahit na tila napakadilim at mahirap ng mga bagay, tandaan na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang mga anghel ay laging nasa tabi mo, lalo na sa mga nagdadala ng pagmamahal ng langit sa kanilang mga puso. Sila ay laging handang tumulong kapag nararamdaman mong naliligaw ka o kailangan mo ng tulong sa iyong paglalakbay. May mahalagang mensahe ang iyong anghel de la Guardia tungkol sa mga kaibigan at mga tao sa paligid mo. Minsan, ang mga tao ay hindi kung ano ang kanilang inaakala, at may isang tao na maaring nagpapanggap na mabait ngunit talagang nais magdulot ng gulo. Ipinapayo ng iyong anghel na gumawa ka ng isang matalinong hakbang. Oras na upang i-block ang isang mapanganib na tao mula sa iyong telepono. Ang taong ito ay nag-espiya sa kung ano ang iyong ginagawa online at ginagamit ang impormasyong iyon upang magdulot ng drama at magpakalat ng kasinungalingan tungkol sa iyo. Ito ay hindi lamang mapanlinlang kundi pati na rin nagpapakita sa iyo ng isang imahe na hindi totoo. Ngunit narito ang magandang balita, ipinapangako ng iyong anghel de la Guardia na sa lalong madaling panahon, malalaman mo kung sino talaga ang taong ito. Kaya't magpakatatag ka pa ng kaunti, manatiling matapang, at magtiwala na ang mga bagay ay magbabago para sa ikabubuti. Ang langit ay nasa iyong tabi na may malinaw na mensahe. Oras na upang i-block ang isang tao na nagdudulot ng gulo. Isipin ito bilang pagkuha muli ng remote control ng iyong buhay, pinapanatili ang iyong kapayapaan at kaligayahan malayo sa kanilang negatibidad. Isipin ang pamumuhay sa isang mundo kung saan ang lahat ay maaring magpatuloy sa kanilang buhay, abutin ang kanilang mga pangarap, at hindi kailangang harapin ang sinumang nakikialam kung saan hindi dapat. Iyan ang vibe na nararapat sa iyo. Ang sitwasyong ito ay parang ulap na humaharang sa araw, hindi kinakailangan at makulimlim. Ang paniniktik at sismis ng taong ito ay nagkakagulo sa iyong aura at nagpapakita sa iyo ng isang imahe na hindi totoo. Ngunit alam mo ba, hindi mo hinaharap ito ng mag-isa. May isang mas malaking plano sa laro, at ang iyong anghel de la Guardia ay kumikilos upang linisin ang kalangitan at alisin ang mga madilim na vibes sa iyong buhay.
Ito ay parang pagkakaroon ng isang superhero para sa iyong kapayapaan ng isip, na tinitiyak na ikaw ay maglalakad sa sikat ng araw na walang alalahanin.
Ang pagpapanatiling pribado ng iyong buhay ay parang pag-alaga sa isang lihim na hardin.
Ito ang iyong sariling mahiwagang lugar, puno ng mga kababalagan na nakalaan lamang para sa iyo, malayo sa mga masasang mata.
Isipin ang iyong anghel de la Guardia bilang ang dedikadong tagapag-alaga ng hardin na ito, banayad na nagmumungkahi na oras na upang palakasin ang iyong mga hangganan sa pamamagitan ng pagtatayo ng matibay na bakod laban sa mga nagsisili.
Ito ay ang iyong tahimik na pahayag ng pagmamay-ari.
Ito ang aking kaharian, ang aking mga patakaran.
Ang buhay, sa mga hindi inaasahang pag-ikot at liko, ay minsan maaring maging napakabigat. Ngunit isipin ang iyong Anghel de la Guardia bilang ang komportableng bangko na nakapuwesto sa isang tahimik na sulok ng iyong hardin. Nandiyan ito para sa iyo upang magpahinga, huminga ng malalim, at mangalap ng lakas upang harapin ang anumang darating. Sila ang matatag na parola na tumatagos sa pinakamakapal na gabi, isang ilaw ng pag-asa, na nagpapaalala sa iyo na may karapatan kang mamuhay ng walang mga hindi nais na kaguluhan at kaguluhan. Ang pagsunod sa karunungan ng iyong anghel at pagputol ng mga ugnayan sa pinagmumulan ng negatibidad ay parang pag-alis ng mga damo na nagbabanta sa pagkakaisa ng iyong santuwaryo. Ang kilos na ito ng paglilinis ay hindi lamang nagpapadalisay sa iyong espasyo, kundi tinitiyak din na ang katahimikan ay mag-ugat at mag-umusbong na walang sagabal mula sa panlabas na kaguluhan. Inilalagay ka ng iyong anghel sa isang pangako ng seguridad na tinitiyak na sa sandaling isara mo ang tarangkahan na iyon, ang iyong kanlungan ay mananatiling hindi maapektuhan ng mga hindi gustong entidad o mga anino na nagpapakita ng iyong karakter. Sa pagpasok sa matapang na pagkilos na ito ng pag-ingat sa iyong personal na teritoryo, mabisang kinukuha mo ang susi sa iyong lihim na hardin.
Ito ay sumasagisag sa higit pa sa physical o emotional na hadlang. Ito ay isang patotoo sa iyong determination na mapanatili ang iyong hardin bilang isang mapayapa, hindi nahahawakan na oasis.
Sa paggawa nito, pinatutunayan mo ang kabanalan ng iyong espasyo. Tinitiyak na ito ay mananatiling santuwaryo ng kapayapaan at kagalakan, isang patotoo sa iyong lakas at autonomiya. Ang gabay ng iyong Anghel de la Guardia ay nagliliwanag sa iyong daan. Tinitiyak na ang iyong hardin, isang salamin ng iyong panloob na sarili, ay mananatiling isang kuta ng katahimikan at personal na integridad, eksklusibong sa iyo upang pag-alagaan at pangalagaan. Ang iyong Anghel de la Guardia ay parang isang tapat na kasama, palaging nasa tabi mo, gabayan ka palayo sa mga nagmamatyag na mata na sumusubok na guluhin ka. Sa kanilang hindi matitinag na suporta, ikaw ay nasa daan pabalik sa pakiramdam na masaya at walang alalahanin. Isipin ang gabay ng iyong anghel bilang isang nakatagong mapa na humahantong sa isang kayamanan na puno ng katahimikan. Makinig ng mabuti sa kanilang mga bulong, hayaan ang ginhawa ng kanilang presensya na bumalot sa iyo sa isang mainit na yakap, nagbibigay ng init at proteksyon habang naglalakbay ka sa mga baku-bakong daan sa hinaharap. Ang hamong ito na iyong kinakaharap ay lihim na paanyaya upang mag-evolve sa isang mas kahanga-hangang bersyon ng iyong sarili. Isipin ang iyong Anghel de la Guardia bilang ang iyong pinakamalaking tagahanga. Hinihikayat kang tingnan ang loob at sindihan ang panloob na apoy na nagpapalakas ng iyong lakas at talino. Isipin mo ang iyong sarili bilang isang higad sa isang kokon, handa na para sa pagbabago. Ang mga pagsubok na ito ay mga paghahanda lamang upang lumabas ka na may mga pakpak na handang lumipad. Manatiling alerto sa mga banayad na senyales at banayad na mga patnubay na ipinapadala ng iyong anghel. Magtiwala sa mga intuitibong hudyat na iyon at balutin ang iyong sarili sa proteksyon na enerhiya na ipinagkaloob nila. Parang mayroon kang hindi nakikitang hadlang na nagtataboy ng negatibidad. Pinapayagan kang mag-focus sa pagtuklas ng iyong tunay na esensya at paghilom ng iyong espiritu. Samantalahin ang panahong ito ng pagninilay upang isaalang-alang ang iyong paglalakbay. Kinikilala ang mga aral at lakas na nakuha mula sa mga nakaraang hadlang. Ang paghihikayat ng iyong Anghel de la Guardia ay hindi lamang para malampasan ang mga kasalukuyang balakid, kundi para bumuo ng pundasyon ng katatagan at pagkamalay sa sarili para sa hinaharap. Sa pamamagitan ng pagtugon sa suporta na ito mula sa langit, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong sarili mula sa kasalukuyang hindi kanais-nais na karanasan, kundi pinapalakas mo rin ang iyong kaluluwa para sa mga darating na pakikipagsapalaran. Yakapin ang panahong ito bilang isang mahalagang yugto ng pagkatuklas sa sarili, kung saan ang bawat hamon na hinarap at bawat aral na natutunan ay nagdaragdag ng makulay na guhit sa obra maestra ng iyong buhay. Sa patnubay ng iyong Anghel de la Guardia, hindi ka lang nakakaligtas, ikaw ay umuunlad, pinipinta ang iyong daan ng mga kulay ng karunungan, tapang at pagmamahal. Ang paglalakbay na.